So guys, good afternoon and welcome to Balaang Bukid, New Corella, Davao del Norte. Uh, maganda dito guys paggabi, ang lights niya. So it is open until seven o'clock in the evening. And I'm inviting everyone uh, to visit here, Kala, uh, Balaang Bukid. Or sa English pa, Holy Mountain. So ang bawal, bawal mag-TikTok, bawal mag-short, sige katawa, leggings.
Yes po, bawal mag bawal mag-short. Oh, nakaligid. Ano, irespeto mo gud nato sir kay naay uban, nagaampo sila kay Balaang Bukid is lugar sa pagpamalandong po.
Oo, tama. Dili sige pangatawa-katawa dito sulod.
Faith tourism siya po.
Ang lalaki okay lang mag-short, bawal pod.
Okay lang, sir.
Ang lala, ang babae ang bawal.
Ang babae lang po ang ginaunsa na.
O kaning mga
Ito mga sexy kayo dire ginapaano na mong shawl po.
napoy shoulder eh.
Naami, sir, pero ginagmay lang.
Ang shawl murag nay nay rent.
Ang kanila ang nai-rent, sir. Kanila.
Walagi.
Ah, wala.
Ang shawl wala na. Ang kana lang kuan.
Para man to. Oh, kanilang siya.
Shout out to my Dabarkads group and shout out to Richard Ortigosa and Jojo Libres.
From Q eight Mountain View Resort ay didiretso tayo sa Balaang Bukid. Uh, more or less mga three to five kilometers lang ang layo. From Tagum City guys until here, eh, walang problema. Sementado lahat. Merong mga kunting mga lubak-lubak, merong mga kunting rough road, pero ninety-nine percent ay sementado na. So tara guys, at samahan nyo ako. Madali lang hanapin ang Balaang Bukid. Pero para mas madali kang makarating, eh huwag kang mahiya magtanong sa mga locals. So from the main highway, uh, may papasok dito na maliit na kalsada. Uh, rough road siya guys, pero okay naman. Hindi naman yung rough road masyado na hindi makaya ng motorsiklo. So mga two hundred to three hundred meters lang siya kalayo, and then entrance na ng Balaang Bukid.
<laughs> Ngayog mga sticker. Oh, hi.
Hi vlog, dayon doy. Hi sa vlog. Hi sa vlog ito koy.
Okay, ako nang i-post ba?
Oh, hi dayon, hi, hi.
Hi sa vlog. Hi.
Hi.
Sa pangalan.
Vlog. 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 Jan Jan.
Sing.
Hi vlog.
Guys, humingi sila ng ano, sticker sa akin, mga bata. <laughs> Binigyan ko ng lima. Uh, dagdagan ko na lang mamaya. Pero sa hindi sanay, nakakapagod din ito eh. So, we're here. Mayong hapon. Nakakahingal din, guys. <laughs> Hiningal ako. Ha? Hindi na kasi ako sanay umakyat ng mga ganito. Ayun. Malayo-layo pa pala. Sana makapasok ang motor dito. Gihangyo ang nagsuot og sexy nga pagsapaw og jacket o pagtapis og shawl. Donation box for kuryente, gamiton sa pagmintinar sa kahinlo sa palibot. Bawal ang pagdala pagkaon og ilimnon. Lugar kini sa pag pamalandong, dili kini plaza o picnic area. Then hangtod lang sa alas siyete P M ang pagpundo sa area sa Balaang Bukid. Darat, ah, hulog tayo ba guys? Donation box. So dahan-dahan natin mag-akyat. Dahan-dahan lang.
So guys, good afternoon and welcome to Balaang Bukid, New Corella, Davao del Norte. Uh, maganda dito guys paggabi, ang lights niya. So it is open until seven o'clock in the evening. And I'm inviting everyone uh, to visit here, Kala, uh, Balaang Bukid, or sa English pa, Holy Mountain. So this is what you can see sa taas. Hindi pa siya totally tapos. Parang, parang may body of water doon guys. So ano kaya yan? Palayan or sapa? Ano ka? Pero parang palayan siguro.
Shout out Nicole, taga Asuncion.
Taga Taga Asuncion.
Mga guys, the Asuncion Boys. Shout out.
Shout out.
Taga Asuncion boy.
Asuncion Boys.
Balaang Bukid.
Balaang Bukid.
Sige, salamat kayo.
Nicole. Nicole.
Kita-kita ta. Ang page na ako, Denz Travel gihapon.
Uh, Follow nyo guys.
Wala na, wala na ako nabutang dia. Thank you.
Follow nyo guys, Denz Travel.
Bye-bye!
Salamat, Denz Travel.
Thank you! Welcome!
Follow niyo guys.
<laughs>
Shout out.
Dahan-dahan tayong bababa na guys. Ah, mamaya pa daw sila, mga seven yata sila uuwi. Pasigawin ko sana yung mga Asuncion Boys pero bawal kasi sumigaw dito, bawal ang maingay dito. At saka bawal ang tawa ng tawa dito. So kaya ayun, ang hina ng boses namin. Shout out to my Dabarkads group and shout out to Richard Ortigosa and Jojo Libres. Ay, day. Unsay barangay?
Barangay Patrocinio po.
Ah, Barangay Patrocinio.
Yes po.
Mga barangay, ang kagawad mong upat sir, ma'am.
Dati ni siya kagawad, auxiliary ni siya karon sir, kami I P M R na mo then kagawad ming duha.
Ah, mag maglaman ako. <laughs> Kagawad.
I P M R.
Asa na I P M R?
Ay indigenous people.
Kanang-
Ah,
Ano po siya. Representative ba? Dapat magod alas siyete taon-taon pasigaon naman namo ang cross. So alas siyete lang siya taman.
Sa gabi eh.
Oh, Nya, musaka pa man jud.
Ah, seven.
So oralo na namo siya.
Ah, aron no bitaw. Pero sa morning ang open niya.
Walay problema sa morning sir. Anytime kay sa diri alas singko daghan tao.
Ah.
Kay magatang sila sa kanang
So ang bawal, bawal mag-TikTok, bawal mag-short, sige katawa, leggings.
Yes po, bawal mag bawal mag-short. Oh, nakaligid. Ano, irespeto mo gud nato.
Oo, tama.
Kay uban, nagaampo sila kay Balaang Bukid is lugar sa pagpamalandong po.
Dili sige pangatawa-katawa dito sulod. Ang lalaki okay lang mag-short, bawal pod.
Okay lang sir.
Ang lala ang babae ang bawal.
Ang ginaunsa na.
O kaning mga
Ang mga sexy kayo diri ginapaano na mag-shawl po.
napoy shoulder eh.
Naami sir pero
Ang shawl murag naay naay rent.
ang kanila ang nai-rent sir. Kanila.
Palagi.
Ah.
Ang shawl wala na.
Wala.
Ang kana lang kuan.
Para man to. O kanilang siya.
Hmm.
Ang ginakuan for ano lang po siya diri sa pag ano sir, pagpalimpyo ana.
This-
Wala pa man gyud mi tao gud gisulan diri. Mao na ang barangay official sa gyud ang nangunay.
Oh. So guys, I have to go now. Uh, it's past five o'clock. Uh, next time, magpaabot tayo dito ng hanggang seven o'clock in the evening para makita natin ang lights. Yung may kasama ako. <laughs> Kasi maganda yung may kasama kaysa mag-isa lang. So, bye for now guys. Remember always that God loves you. Uh, hanggang dito na lang tayo. Take care.